Inaasag na dadagsain ng mahigit um, isang milyong deboto ang isasagawang uh, Traslacion Procession mamayang hapon sa Naga City kaugnay ng selebrasyon ng Peñafrancia Fiesta sa lungsod. Kanina madaling araw ay nagkaroon ng uh, dawn uh, procession sa paglipat ng imahe ng Our Lady of Peñafrancia mula sa Basilica Minore patungong Old Peñafrancia Shrine. Mahigit naman ang pagbantay uh, ng mga kapulisan na seguridad sa ididaos naman ng Traslacion na kung saan ito ay nasa mahigit naman isang libo mga pulis at mga militar ang itatalagang magbibigay ng seguridad mamaya. Kaugnay ng paghigpit sa seguridad, magkakaroon ng signal jam o pagputol ng linya ng signal ng mga komunikasyon upang maiwasan ang mga bomb threat na kadalasang dinadaan sa mga text messages. Panawagan naman ng mga simbahan ng Simbahang Katoliko sa mga deboto na gawing solemn ang banal na misa at selebrasyon na ilang uh, siglo nang ginagawa ng mga Bicolano. Ito ang D Z R H, kauna-unahan sa Pilipinas, Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Mindanao, pumasa na sa third and final reading ang isa sa mga priority B T A Bill number one two nine to one thirty-six, ang creation ng walong munisipyo mula sa sixty-three barangays ng Special Geographic Area ng B A R M M na tatawaging Ligawasan Town, Malidegao Town, Tugunan, Kapalawan, Pahamudin, Kadayangan, Kabacan at Nabalawag Town. Sa panayam ng D Z R H kay former Cotabato Board Member at ngayoy B T A Member Kelly Antao, matapos pumasa sa third and final reading simula sa araw ng Sabado, September nine, twenty twenty-three, matapos lalabas ang publication nito sa isang lokal na pahayagan after sixty days, gaganapin ang plebisito bilang isa sa mga mahahalagang requirements sa pagbuo ng mga panibagong bayan. Ayon kay B T A Kelly Antao, lagda na lamang ni B A R M Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim ang kulang upang maging isang ganap ng batas ang nasabing usapin. Ayon pa rin kay Antao, habang wala pang pondo ang mga bagong tatag na munisipyo, maglalaan ang Chief Minister ng tig two point five million budget per municipality. Ang nasa kapangyarihan na ng Chief Minister ang pag-appoint ng mga officer in charge sa bawat walong munisipyo na tatayo bilang appointed mayors, vice mayors, and councilors bago sila sasabak sa local and national elections sa twenty twenty-five. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakuta, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental at lungsod ng Bacolod, darating ngayong araw si Vice President Sara Duterte at Senator Imee Marcos sa lungsod ng Bacolod dahil sasama ito sa World Teachers Day Celebration na gaganapin sa Panaad Park Stadium sa Barangay Mansilingan dito sa lungsod. Ang Teachers Ikaw na twenty twenty-three Guro Vansa ang dadaluhan ng mahigit three thousand three hundred na mga guro mula sa Negros Occidental School Division at uh, ayon sa kay Provincial uh, Administrator Attorney Rayfrando Diaz, mayroong aktibidades si Vice President Sara sa nasabing selebrasyon at si Senator Marcos naman ang magbibigay ng assistance sa mga guro dahil sa kanilang importanteng role sa edukasyon ng mga kabataan.
Habang si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson pangungunahan ng nasabing programa ngayong araw. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.